Isang babae ang nagliligpit ng higaan. Habang ang lalaki ay matiwasay nagtatrabaho. Nagtatahi ang asawang lalaki nang biglang siyang nilapitan nito ng kanyang asawa. Dito ay pinaliguan niya ito sa kanyang batok. Nainis ang lalaki at bigla na lang niyang tinulak ang kanyang asawa dahil naiistorbo na siya nito sa kanyang pagtatrabaho. Walang nagawa ang babae at siya ay umalis na lang palabas ng kwarto. Sa kabilang banda ay may isang dalagang babae na naglalakad sa kahabaan ng pader na bakod. Ito ay pumasok sa isang bahay, tila ito ay isang boarding house na pagmamay-ari ng mag-asawa. Binuksan niya ang pintuan ng bahay at siya ay pumasok sa loob. Sa ingay ng langitngit ng pintuan na alimpungatan ang lalaki na nakahiga sa sahig na galing sa pagpapahinga dahil sa pagod niya sa trabaho. Pumanhik na ang dalagang babae sa taas ng bahay papunta sa kanyang kwarto na kanyang inuupahan. Dahan-dahan niyang binaba ang kanyang palda na suot, para sa agarang pagpalit ng kanyang kawoten. Nagpalit ng bra. Nagsuot na siya ng kanyang damit. Pagkalabas niya ng kanyang kwarto ay agad tinungo ang kwarto ng kanyang landlady. Ngunit ang nakita lang niya ay ang asawa ng landlady na nakahiga sa sahig at tila nagpapahinga dahil sa pagod niya sa pananahi. Nagkatinginan silang dalawa. Medyo malagkit ang tinginan nila at mukhang parehas silang nilalamon ng kamunduhan. Hanggang sa naisipan ng babae na bumaba at tunguhin ang telepono para tawagan ang kanyang nobyo. Habang kausap niya ang nobyo niya sa telepono, ang lalaki ay sumunod sa kanya. Pababa ng hagdanan at mukhang meron masamang balak sa babae. Ang lalaki ay umupo sa harapan niya. Lumuhad at nagmamakaawa na bigyan siya ng barya pambili ng kanyang merienda. Ngunit hindi siya pinapansin kaya kinapkapan niya bulsa ng babae. Kinukulit niya ang babae ngunit hindi siya pinapansin. Walang ibang ginawa ang lalaki kundi alugin ang babae para pansinin siya at bigyan ng barya dahil siya ay gutom na gutom na. Wala pa siyang kain dahil nagtalo sila ng asawa niya. Silang dalawa ay nagkatitigan. Napansin nila ang isang tomba-tomba na kusang gumagalaw mag-isa. Nagulat sila nang may lumabas na multo, nagpanik at nagtatakbo sa taas ng bahay dahil sa taranta. Hindi nila alam ang gagawin pagpasok ng kwarto. Dahil sa sobrang taranta nila dahil sa multo. Tila wala silang maisip kundi tumalon palabas ng bahay at doon na matatapos ang unang episode natin.
Kung gusto nyo ng kasunod na yugto, pindutin lang natin ang subscribe button.